Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Ngayong taon nga ay naglabas na naman ng panibagong version ng off-road bike o off-road motorcycle si Honda dito sa Pilipinas mga KaMots. Kaya naman we are back here at the Honda Martin of Caloocan para i-review ang pinakabagong Honda XR 150L. So kung natatandaan nyo mga KaMots at kung nagpunta kayo sa Inside Racing Festival na ginawa sa World Trade Center nitong nagdaang March mga KaMots, no? So doon unang nilaunch to ni Honda. Itong pinakabagong off-road bike nila na actually hindi naman talaga bago, parang in-update lang talaga siya. Itong XR 150L kasi dati meron na talaga nitong existing sa market. So bali, ito yung pinakabagong version ng XR 150L. Kaya naman alamin natin mga KaMots kung ano-ano ba yung mga nabago at nadagdag na features dito sa another off-road bike na ito coming from Honda. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is it mga KaMots, the all-new Honda XR 150L. Wow! Pinakabagong updated version ng XR off-road motorbike. Yan, coming from Honda. So this one is a 2025 model. Compared doon sa nauna nating ni-review na CRF 150L mga KaMots, di hamak na mas bulky ang isang to. Medyo malapad na konti and then mas mababa siya. Tignan mga KaMots yung seat height niya, no? Ito kasi yung CRF. Ayan, so luckily meron dito sa Honda Mar. Kung mapapansin niyo yung CRF medyo mataas ng konti at medyo manipis. Pagdating dito sa XR150L, ayan, so medyo parang naging bulky siya tignan. Ayan. And then yung upuan niya, ayan, as you can see, malapad siya compare sa CRF. So ito pala nire-review natin mga KaMots is color black with the combination of white and red color. So pagdating sa looks and appearance niya mga KaMots, masasabi nga natin na talaga namang off-road motorcycle din talaga ang isang ito. Pagdating sa headlight niya, di hamak na mas malaki ng kaunti compared sa CRF. Ayan, no? Napakalapad ng headlight niya and then naka-bulb type. Ayan. So para din siyang may sungay. Kumbaga parang pinalaking headlight ng XRM. Ayan, no? Ganun na ganun ang itsura niya. Yung nauna natin ni-review dito na XRM. Parehas na parehas yung style ng ano niya, yung headlight niya, parang may sungay din. Ito medyo parang pinalaki lang ng konti. And then yung turn signals niya, ayan, naka-bulb type din and then nakahiwalay. Ang ganda ng pagkakaano niya, oh, paint finish niya, oh. Glossy black. Nagmukhang premium, no? And then pagbaba rito mga KaMots, ito yung pinaka-fender niya. So naka-upright position yung ano niya, yung fender niya sa unahan, no? So, pagdating sa Telescopic fork niya, ang ganda oh. Meron siyang fork boots. Ayan. So unlike sa CRF, wala siyang ganito. Pero sa CRF kasi mga KaMots, naka-inverted front shock siya. Ito, naka-regular front suspension lang siya or front telescopic fork. Pero naka-oversize, no? So medyo mataba-taba yung telescopic fork niya sa unahan. Wala namang ganun ka-arte-arte pagdating sa decals, no? So napaka-plain and very neat lang ng decals niya. Napaka-detailed din. So nakalagay lang dito is 150L and then XR. So gray naman dito and then pula naman. So ang ganda ng ano niya, color blending niya, no? Bumagay sa motor. Very neat ng gilid niya. Ayan. So pagdating sa makina, tambucho, medyo nakaangat yung tambucho niya. Pero hindi ka naman mangangamba or hindi naman mangangamba mga KaMots yung back ride mo if ever na mag-back ride ka dito. Kasi meron siyang, bukod sa heat guard, meron pa siyang added protection na fairings para nga naman hindi mapapaso yung back ride mo. Ayan. So kahit na nakaangat siya, eh, no worries na mapapaso yung back ride mo sa tambucho. Pagdating sa tambucho niya, ayan, so napakaganda ng style. So pagdating dito sa pinaka-tip niya, merong chrome silver dito na cover, no? Ayan, so maliit lang din yung tip niya. Ayan, ang ganda ng paint finish ng ano niya, oh, matte black. Ayan. So maliit lang yung taillight niya, no? Para sa CRF lang din. Maliit, tapos yung turn signals niya nakahiwalay. Ayan. And then ito yung pinaka tail tidy niya. So hindi siya ganun kalaparan mga KaMots kasi medyo manipis naman talaga yung gulong nito sa likuran. Ayan. So tamang-tama lang mga KaMots para iwas talsik. Ayan. So ito yung pinaka tail tidy niya, maiksi lang siya. And then may plate holder, and then may built-in plate light of course, and then meron siyang reflectorized dito. Added visibility sa gabi. And meron din na dito sa baba. Ayan. So parang naging extension na to ng tail tidy niya. Alright, so pagdating naman sa left side ng XR 150L, ayan, so una ko napansin dito mga KaMots yung chain and sprocket niya. Ayan, oh, napakalaki ng diameter ng sprocket niya sa likuran. Ayan, oh. So parang sakop na ng isang buong kamay ko. Heavy duty mga KaMots, na makapal-kapal din yung ginamit na main sprocket, no? And then pagdating sa kadena, ayan, so makapal din yung kadena niya. Ayan, syempre gawang Honda yan. And then ang isa pa napansin ko dito sa bandang part na to mga KaMots, napakaganda ng style ng chain guard niya, oh. May style, meron siya mga butas-butas na ganyan, no? Ayan, so plastic design yung chain guard niya. Of course, added protection sa kadena natin. Bukod sa taas, meron pa siyang chain guard dito sa Baba. Ito, kulay puti naman. Ayan. And then pagdating sa swing arm, so napaka-premium din ang ginamit na swing arm ni Honda para sa XR150L. Ayan, so medyo makapal-kapal din, 2.5 inch. Again, alloy type yung ginamit. And din kagandahan pa dito kay XR150L, bukod doon sa chain guard, meron pa siyang chain guide dito. Chain guide naman ang tawag dyan mga kamos, para hindi siya makikiskisan itong kadena tsaka yung swing arm. Iwas corrosion and then iwas damage na rin sa swing arm natin katagalan. Ayan. So meron na siyang built-in na chain guard. Rubber type po siya. Footrest ng back ride, ayan. So medyo makapal-kapal din yung ginamit na rubber. Oh. Kaya kung mapapansin nyo naman yan mga kamos. Ayan. And then naka-clip on siya dito sa may chassis. Wala siyang center stand mga kamos. So typically lang yan sa mga off-road bike. Pero meron siyang napakahabang side stand. So ito na yung nagiging stand niya mismo. And then isa pang pumukaw sa attention ko mga kamos dito sa XR150L ay yung napakaangas na cover para sa engine sprocket, no? Ayan, no? So parang tumerno siya mga kamos dito sa makina, sa kulay ng makina. Pero hindi to metal mga kamos, ha? Plastic design lang tong cover na to. Pero nagmukha siyang metal, no, dahil sa itsura niya, dahil sa pintura niya. Parang nag-blend siya dito sa mismong engine. Ayan. So ito po yung pinaka-engine ng XR150L. Naka-silver chrome na paint finish. Gear shifting pedal mga kamots. Ayan, so wala siyang tapakan sa likuran. So puro dito lang sa unahan. Alright, so dako na tayo kaagad sa sukat ng gulong niya mga kamots sa unahan. Is 90 by 90 by 19. Ayan, so 19 inches yung gulong niya. And then naka-tube type pa nga po pala ito mga kamots, so hindi siya naka tubeless. So hindi na rin naman issue yun mga kamots kasi since pang off-road naman talaga naka-design itong motor na ito. Ayan. So tube type pa po siya, and then ang ginamit na tire ni Honda para sa XR150L ay CST tire. Ayan. And then naka-rayos of course, naka chrome silver na rayos, and then yung pinaka-rim niya, ayan, so naka chrome silver din na paint finish. Pero pinaka-hub niya, color black. Ayan, ang ganda oh. Ito po yung pinaka-disc brake niya. So naka 2-pot caliper tayo sa unahan dito mga kamots, no? Dapat lang kasi kailangan na malakas-lakas na braking system nito. Although hindi siya naka-ABS or something, pero naka 2-pot caliper naman siya. Ayan. So malaki din yung diameter ng rotor disc niya, and then makapal-kapal din. So pagdating naman sa likuran, 110 by 90 by 17. So medyo maliit naman ng kaunti itong sa likuran niya mga kamots, 17 inches. Pero 110 naman yung kapal ng gulong niya. Ayan. So, medyo makapal-kapal naman ng kaunti yung gulong niya rito sa likuran.
Ayan, kahit na hindi pantay yung gulong niya, harap at likod, no? Alright, so dako na tayo sa upper part mga kamots ng Honda XR 150L. So simulan natin dito sa stock na grab bar niya. So dito pa lang sa stock na grab bar niya mga kamots, pwede na kayo, hindi na kayo kailangan bumili pa ng bracket kung gusto niyo kabitan ng top box to. So meron na siyang built-in na ito, bracket, no? Ganda. Naka paint finish na gloss black. And then alloy type din yung ginamit. Pagdating sa upuan nito, napakalapad din. Ay, malapad din siya, no? No? Hindi siya katulad dun sa CRF na manipis lang. So pagdating sa tangke niya, meron siyang parang winglet, parang pakpak. Ayan, sa magkabilang gilid. Additional na fairings dito sa tangke niya na nagpalaki lalo dito sa harapan. Ito naman yung tangke ng XR 150L mga kamot. So ang ganda ng tank lid niya, oh. Retractable. So pwede siyang ganyan. So pwede mo siyang ibalik. Okay, para naman sa fuel tank capacity ng Honda XR 150L mga kamos, meron itong 12 liters na fuel tank capacity. So ganun kalaki yung fuel tank capacity niya. So tamang-tama lang mga kamos sa motor na to. And then ang fuel consumption nito ayon kay Honda ay 36.7 kilometers per liter. So take note lang mga kamos na naka-carburetor type pa nga pala ng isang ito. So hindi ito naka-FI. So given yon kasi maselan talaga ang FI pagdating sa mga malulubak. So tamang-tama lang na naka-carburetor din to gaya ng CRF 150L. Ayan. So dako na tayo dito sa front view niya. So simulan natin sa napakaangas na digital instrument panel niya. So this one is naka digital instrument panel na rin mga kamos, na napakalapad din. Ayan, so sayang nga lang hindi ito naka-activate, hindi natin makikita kung ano itsura niyan mga kamos. So meron lang siyang button dito na dalawa for select and adjust. Ayan, so dalawa. And then pagdating sa susian niya mga kamos, ayan, so hindi nga lang siya naka-shutter key, naka-ordinary key nga lang siya. Again, hindi rin naman issue yun pagdating sa isang motor. So meron siyang emblem dito, of course, signature emblem ni Honda. Andyan. Tapos pagdating sa manibela niya mga kamos, ayan, so ito yung pinaka-manibela ng XR150L. So naka-alloy type din. So hindi siya masyadong ganun ka-upright position mga kamos, kasi medyo nakababa itong manibela niya. Pagdating naman sa mga buttons and switches niya mga kamos, umpisa natin dito sa left side. So meron tayong high beam, low beam dito. Of course, and then turn signals, left and right, busina, and then sa right side naman mga kamos, nandito yung nag-iisang electric switch. So before I forgot mga kamos, bukod sa electric switch, eh meron nga pala itong backup na kickstart. Itong si XR150L. Ayan. Ang ganda ng kulay, oh, chrome silver. So hindi tayo mangangamba mga kamos na baka kapusin yung pagdating sa baterya, eh, kapusin tayo, hindi mahirapan tayo mag-start ng motor natin na to na XR150L. Eh meron siyang backup na kick. And then pagdating naman sa mga levers niya dito sa clutch niya mga kamos, ayan, so Naka-paint finish na black. Ayan. And then sa right side, ito, yung preno sa unahan. And then, isa pa napansin ko dito kay XR150L mga kamots, eh, ang ganda ng throttle response niya. Oh. Ayan. Bumabalik din agad. Para siya naka-quick throttle mga kamots, no? Ayan. Alright, so yan po yung looks and appearance mga kamots nitong pinakabagong updated version ng XR150L. Kaya naman alamin na natin mga kamots kung ano pang engine specification at features meron pa itong Honda XR150L.
Ang pinakabagong Honda XR150L ay mayroong 149cc engine displacement, 4-stroke, single cylinder, single overhead cam at naka 2 valves. Meron itong max power na 8.72 kW at 8,000 RPM habang ang kanyang max torque ay 12.1 Nm at 6,500 RPM. Ang kanyang compression ratio ay 9.5:1 habang ang kanyang fuel system, as I mentioned earlier, ito po ay naka-carburetor type. Ang kanyang cooling system mga kamos, ito ay naka-air-cooled. When it comes sa kanyang starting system, combine ito ng electric at kickstart. At para naman sa kanyang driving system, since ito ay isang off-road motorbike, ito ay gumagamit ng mechanical chain drive. Pagdating naman sa kanyang transmission system, ito ay mayroong 5-speed constant mesh na naka-manual clutch. Sa kanyang suspension naman mga kamots, ito ay gumagamit sa harapan ng telescopic fork, habang sa likuran naman, ito ay gumagamit ng centered monoshock. When it comes sa kanyang braking system, sa harapan ito ay gumagamit ng hydraulic disc, habang sa likuran naman ito ay gumagamit ng mechanical drum brakes. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 2098 mm, overall width na 830 mm at overall height na 1129 mm. At meron itong seat height na 834 mm habang ang kanyang ground clearance ay 245 mm. At ang kabuuang bigat naman ng motor nito ay 130 kg. Yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Honda XR150L. Kaya naman alamin na natin kung magkano ang cash basis at installment basis nito dito sa Honda Martin of Caloocan.
Alright, so dako na tayo sa cash basis and installment basis mga kamos nitong pinakabagong version ng Honda XR150L. So magkano nga ba to dito sa Honda Martin of Caloocan mga kamos? So pagdating sa cash basis mga kamos, ito yung nagkakahalaga ng 98,400 pesos. So all in na raw po yan mga kamos, sabi ni Honda Martin of Caloocan. Kasama na doon yung 3 years registration, LTO registration, 1 year free service, and then helmet, tools, kapag kumuha kayo nitong cash basis nitong Honda XR150L. Ayan. So pagdating naman sa monthly amortization mga kamos or installment basis, so magda-down lang kayo dito ng 7,380 pesos para sa Honda XR150L. Ayan. So all in na rin po yun mga kamos, kasama na doon yung LTO registration at yung insurance. And then pagdating sa monthly amortization mga kamos, isa, dalawa, tatlong taon lang din ang ino-offer nila rito. So pagdating sa 12 months or isang taon, 10,225 pesos po ang monthly amortization natin. And then pagdating sa 24 months or dalawang taon, 6,300 42 pesos ang monthly amortization natin dito. And then pagdating sa 3 years or 36 months, 4,986 pesos po ang monthly amortization natin para sa XR 150L from Honda. So yan po yung cash basis and installment basis mga kamos nitong pinakabagong updated version ng Honda XR 150L. Ang isa sa mga off-road bike na nilabas ni Honda ngayong 2025. So sa mga gustong kumuha nito mga kamos dito sa Honda Mart and then sa iba pang mga motor nila dito, so ito yung address nila. So puntahan nyo na lang mga kamos para in case na bumili ng mga motor dito sa Honda Mart at Caloocan. So marami pa silang stocks dito mga kamos na mga motor ADV, Click, Click 160, Click 125, Honda Beat. Ayan, so meron sila dito. Ito na nga ang pinakabagong XR150S. Sa mga naghahanap nito, meron po dito nag-iisa po dito sa Honda Martin at Caloocan. Puntahan nyo na lang sila mga kamos, na. And then, pakipollow nyo na lang ang ating Facebook page mga kamos sa mga hindi pa nakapollow dyan. And then, keep on subscribing sa ating YouTube channel kasi marami pa tayong ilalabas na mga motorcycle reviews. So, muli maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. And gusto ko nga palang pasalamatan ulit si Sir RJ at sa iba pang staff na nag-assist sa atin dito mga kamos para i-review itong pinakabagong Honda XR150L coming from Honda. So stay safe, ride safe always.